Papasok na sana pasado alas siyete ng umaga ngayong araw sa kanyang eskwelahang pinapasukan ang principal ng pagbabarilin ng mga suspek lulan ng motorsiklo. Kinilala ang biktimang si Principal Reden Dakis, trenta y nuwebe anyos, lulan ng kanyang kulay puting Fortuner sa mismong tapat ng uh, Santo Tomas North Elementary School. Kwento ng teacher na si Imelda Abergas, nakarinig sila ng sunod-sunod na putok at di akalaing ang principal na nila ang biktima. Agad itong lumabas at nang matanawan na sasakyan ng principal ay laking gulat nitong makitang duguan at sapo-sapo ang tiyan nito. Nakalabas pa ito ng kanyang kotse at nakapasok sa halos tatlong dipa ang layo mismo sa gate papasok nga sa paaralan. Sa initial na report, lumalabas na pitong tama ng bala ang tinamo ng biktima at ngayon ay itinakbo na sa pagamutan at patuloy na ginagamot. Sa kasalukuyan, mahigpit na ipinapatupad ang manhunt operation sa riding in tandem suspect habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon. Kinakalap na ngayon ang mga kuha sa C C T V na posibleng dinaanan ng mga suspect. Mayroon na ring hawak na mga testigo na nakakita sa naturang pamamaril. Pansamantala namang sinuspindi na ang klase sa naturang paaralan. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ibinasura ng Iriga City Prosecution Office ang kaso na isinampa ng mga personahe ng Philippine National Police Iriga sa reporter ng Radyo Natin Iriga na si Rizal Joris Pajares dahil di umano sa paglabag sa Data Privacy Act. Ikinatuwa naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur Chapter, ang naging resulta sa kaso ng kanilang kasamahan sa broadcast. Sa pahayag ni K B P CamSur President Maria Fe Mariscal, kanyang pinasalamatan ang kanilang naging legal counsel na si Attorney Herman Brix Cladera, kasamahan sa K B P CamSur, National Union of Journalists of the Philippines o N U J P at iba pang grupo ng media sa naging suporta nila sa pagharap sa kaso. Aniya, nagiging inspirasyon lamang ito ng media bilang fourth state na gampanan palalo ang mandato na maging watchdog sa lipunan at maging mas vigilant pa sa kanilang marangal na propesyon. Lumabas ang desisyon ng korte na nadismiss ang kaso halos isang buwan nang mangyaring insidente na madeteni ng tatlong araw ang nasabing radio reporter dahil sa pagbulatlat ng blotter book sa loob ng police station. Inakusahan si Pajares dahil sa unauthorized access ng police blotter na paglabag di umano sa data confidentiality at safety protocols na naglalaman umano ng mga personal at sensitibong impormasyon ng mga tao. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Batan Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa lalawigan ng Abra, isang daang libong piso ang ipinalabas ng Abra P N P bilang pabuya sa sinumang makakapagbigay ng uh, impormasyon o makapagtuturo sa kinaroroonan ng mga taong may kinalaman Sa brutal na pagpatay kay Attorney Maria Sanyata Liwliwa Gonzales Alzate sa Bangued, Abra. Tinayak ng uh, Abra uh, Provincial Police Office na makakaasa ang publiko na hindi nila ibubunyag ang pagkakilanlan ng sino mang makapagbibigay ng impormasyon. Ayon sa P N P, may uh, posibilidad na may kaugnay naman sa barangay at uh, Sangguniang Kabataan election ang pagligpit sa naturang abogado sapagkat may hawak itong kaso na may kinalaman sa human rights. Samantala, kinilala na ng National Bureau of Investigation ang mga suspect sa brutal na pagpaslang kay Attorney Lingling Alzate. Gayunman ay hindi muna kaya ibinunyag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang pagkakilanlan ng mga ito. Samantala, ilang uh, grupo, ahensya at opisyal ng gobyerno ang nagpahayag na ng mariing pagkondena sa pagpaslang sa itinuturing na walang takot at matatag na abogado. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinagpapaliwanag na ng Land Transportation Office ang konsehal ng Binangonan Rizal na umano'y nakabangga sa kalaunay nasawing senior citizen noong nakaraang buwan. Nag-issue na ng show cause order si L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza kay Councilor Jerome Antiporda na umano'y driver ng sasakyang sangkot sa road crash sa Barangay Tagpos na ikinasawi ng ginang na si Ana Yap. Sa ulat na ipinadala ng L T O bilang tugon sa reklamo ng pamilya ng biktima, binibigyan ng limang araw si Konsehal Antiporda mula sa pagkakatanggap ng show cause order para makapagdahilan kung bakit hindi dapat suspindihin o i-revoke ang kanyang lisensya. Batay sa nakitang dokumento ng D Z R H News, tinanggap na ng Barangay Desk Officer ang show cause order noong September fifteen pero malabo pa kung nakarating na ito sa tahanan ng konsehal. Sa pedestrian lane ng Manila East Road, harap ng Green Ridge Subdivision at isang hospital zone, nabundol ang sesenta y singko anyos mula sa kanyang morning routine na paghahardin. Batay sa kopya ng C C T V na nakuha ng D Z R H News, mabilis ang pagkakasalpok ng Mitsubishi Montero sa magbo-birthday dapat na si Missus Yap habang siya'y nasa pedestrian lane bago dumire-diretso ang sasakyang may plakang A B F fifty-four twenty-nine sa water pump ng nasabing subdivision. Pero maliban sa mismong pagkakasawi ni Ana Yap sa kamay ng sinasabing konsehal, ang ipinanggagalaitin ng pamilya ng biktima ay ang iba't ibang violation umanong tila iniilagan daw ni Antiporda gaya ng itinatanggi nitong siya ay nakainom nang mangyari ang road crash. Salungat sa pahayag ng Responding Traffic Management Group personnel na lumabas na nga sa ulap ng Binangonan Municipal Police Station. Masakit din umano para sa pamilya Yap ang tila pagiging aktibo pa ng konsehal sa iba nitong gawain sa labas ng Sangguniang Bayan gaya ng iba't ibang engagements at donation drive kaysa humingi man lang ng kapatawaran sa insidenteng tinaguan pa umano ng konsehal sa loob ng ilang linggo bago ulit lumitaw sa publiko.
More, more than a month already, hanggang ngayon, hindi siya lumapit sa amin para humingi ng dispensa.
Despite that, uh, sana kung may delikadesa siya, mag-resign siya. Huwag na gamitin yung posisyon niya para atakpan yung mga kasinungalingan niya.
Hindi ho matutumbasan ng kahit anong salita yung sakit ho na naidulot sa amin ng pangyayari. Pero paulit-ulit ho dinadagdagan ng, ng uh, suspect yung sakit sa amin sa pagpapost niya pa sa Facebook, pagpapa-interview, at pag, pagmamanipula ng mga pangyayari.
Ayon sa abogado ng pamilya Yap na si Attorney Grace Adocol, kinasuhan na nila ng iba't ibang reklamo si Antiporda, bagay na gumugulong na sa korte.
Uh, una po namin isinampa sa kanya ay yung violation niya ng Republic Act four one three six dahil po ang rehistro ng sasakyan na kanyang ginamit ang, ay noon pang May twenty-one, twenty fifteen. So simula po noon, hindi na po ulit na, nairehistro ang sasakyan niya. Ngayon, sinampahan din namin siya ng reckless imprudence resulting to homicide.
Bukod sa pagtangging siya ay nakainom, sinabi ng konsehal sa hiwalay na panayam na bukas ang kampo niyang makipag-areglo sa pamilya Yap, pero sagot ng mga anak ng yumao.
Hindi po kami magpapaareglo. Uh, hustisya po ang gusto namin makamit sa nangyari sa nanay. At uh, sa lahat po, sa nananawagan po ako sa ating mga mambabatas na sana po silipin ang ating mga kasalukuyang mga batas uh, tungkol sa pangyayari. Sana itong nangyari sa nanay ko maging lesson para makita kung ano ba yung mga butas na nangyayari sa justice system.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, pinagbabaril patay ang isang uh, caretaker ng uh, Fish Fund uh, sa Purok Agihis, Barangay Canmoros, bayan ng uh, Binalbagan, Negros Occidental. Ayon kay Police Major Randy Babor, hepe ng Binalbagan uh, P N P uh, Station, kinilala ang biktima na si Sunny Rod Tresmila, kuwarenta y kuwatro anyos, residente ng Barangay Himaya, bayan ng Hinigaran, Negros Occidental. Dagdag pa ni Babor, nakita na lamang sa labas ng bahay ng kanyang kubo ang biktima na mayroong tama sa likurang bahagi ng kanyang ulo na ikinamatay nito. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang uh, investigasyon at inaalam pa ng kapulisan ang uh, motibo at kung sino ang may kagagawan ng nasabing uh, krimen. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.